Good day mga kapartners. So nandito tayo ngayon sa Chery Auto G M A upang uh, ipakita nila sa atin yung uh, kailang bagong unit, no, na Chery Tiggo R E V. Ito ang uh, ito yung uh, plug-in hybrid na pwede mong uh, isaksak plus di gasolina. So pakita ko sa inyo yung mga safety features niya. Kung kung mapapansin nyo, yung kanyang grills, lahat yan nakasalamin, di ba? So dahil meron siyang uh, A D A S, siguro nasa ano na to, A D A S uh, level three. Kumbaga nandun na yung uh, emergency braking, yung mga sensors na pag may tumawid, so iwas na bunggo. Kaya malakas ang loob nila na yung grills na to is salamin. Ibig sabihin, hindi hindi ka basta-basta ma, makaka, makakabunggo doon sa uh, may biglang dumaan dahil nag-automatic stop siya. Pakita natin mo yung mukha niya, oh. Utang ganda, oh. Tapos dito sa likod niya, oh. Ang kagandahan pa, ito, uh, naka, kumbaga, nakatago na. So parang wala ka na makitang handle. Tapos sa likod, pakita natin. Oh, di ba? Ang ganda rin ng kanyang uh, ilaw, oh. Oh. Tapos ito pa yung uh, ito pa yung nakakaami sa unit na to, no? Uh, pasok tayo sa loob. Kung ito nga pala ay seven seaters. seven seaters siya. So napakagandang uh, S U V siya. Tara sa loob, kita natin. Ito nga pala, wala na siyang uh, push start button. Once na yung susi na sa'yo, pagpasok mo pa lang, automatic naka-idle on na siya. So apakan mo na lang yung preno para gumana na yung makina. Ngayon, ang, ang kagandahan pa nito, ikaw na driver, dapat nakasaksak yung seatbelt. Pag hindi mo naka, naisaksak to, naikabit yung seatbelt, yung uh, iyong uh, seatbelt, hindi ka tatakbo. Tapos uh, habang tumatakbo ka sa highway, tapos bigla mong binunot yung uh, seatbelt, ito yung magsisilbing emergency braking or uh, uh, automatic stop kung gusto mo. Bukod pa doon sa ano niya, sa emergency autom- uh, automatic emergency braking, bukod pa doon. Kasi ito pagka binunot mo, ah, uh, nag-automatic stop siya. So isa din yun sa mga safety features na maganda sa kanya. So meron naka-electronic lahat yan. So mga upuan niya, meron siyang uh, cooling system, naka-ventilated. Plus ito may lumbar support. Meron siyang lumbar. Kaya pakita mo yung loob niya, oh. Uh, very elegant yung loob niya, very luxurious, napakaganda. Uh, maganda yung design ng uh, Chery ngayon, ah. Plus meron siyang ambient light, oh. Tapos ang luwag. Doon tayo sa may driver side.
Ang kagandahan pa nito sa Chery Tiggo R E V, yan ang laki ng screen, no? Sa fifteen inches. Plus yung dito niya, yung sa panel niya. So naka ano na rin yan, uh, digital na rin yan, monitor. Plus to, dalawang cellphone lagayan dito, wireless charging. Ito, pagka full charge na, pwede mo lagay dito. Pero pwede mo rin siyang i-off doon yung wireless charging. Ito pa yung nakakami sa unit na to, no? So, voice command, ah. Voice command. Every time na meron kang sasabihin sa kanya, i-on mo dapat tong voice command symbol.
Please say it.
Turn off aircon.
Okay.
Oh, nawala po yung aircon niya, ano?
Hello.
Turn on aircon.
Okay.
Pwede rin aircon on, aircon off, pwede rin.
Please continue.
Sunroof, sunroof open.
Sorry, I don't understand. Sorry, please power on or start the car.
Oh, pag hindi gumana yung ganon, so uh, uh, apak ka ng uh, preno para gumana yung makina. So,
You can tell me.
open sunroof.
Okay.
Ayan, nagbubukas yung sunroof, oh. Grabe, ami. Ang ganda, ang galing. Diba? Every time na may pindutin ka, sunroof close.
I'm listening. Okay.
Ayan, nag-automatic close. Plus, ito pa, yung mga bintana niya, pwede mo siyang pabuksan din.
I'm listening.
Window open.
Okay.
O, lahat ng pintuan nagbubukas. Basta every time na meron kayo kukuman, pipindutin mo siya.
You can tell me.
Window close.
Okay.
Yung, eh, yung F M, pwede natin i-off. Sound, sounds off.
Hello. Okay.
Plus ito pa, kaganda sa kanya, yung power tailgate. Power tailgate, pindutin mo lang yan. Oh.
I'm here.
Open tailgate.
Okay.
O, di ba? Nag-automatic, nag-open yung sa likod, oh. Kita mo. Di ba? <laughs> Automatic na yan, ganda, ang galing eh.
You can tell me.
Close tailgate.
Okay.
Ah.
O, di ba? Kala mo, na grabe nakaka-amaze. So, doon sa mga gustong bumili, alam mo magkano mga, magkano lang to sa ganat, sa ganong features. Ang ganda, tapos bagong unit, tapos naka seven seaters ka pa. Ano magkano? one million six hundred forty-eight thousand sa ganong, sa ganong halagang high-tech na unit na to. Pero pag lumabas ka, hindi mo kailangan, wala kang pipindutin na para mag-off siya. Basta labas ka lang. Pagka lumayo, nag-automatic lock yon, then shut off lahat yun. Yun yung kagandahan dito sa Chery Tiggo R E V. At saka, kaya ito din ang ina, uh, kaya pwede rin ito ma-approve sa amin dito sa Global Dominion Las Piñas kasi yung, uh, safety, yung safety features maganda, yung brand maganda, plus yung kanyang, uh, warranty. Kasi yung kanyang high voltage electric warranty nasa eight years or, uh, one hundred fifty thousand kilometers. Plus yung kanyang, uh, bumper to bumper, yung general warranty niya is, uh, five years or one hundred fifty thousand kilometers. Plus meron itong sa unit na to, ah, meron pa siyang, uh, libreng three years na P M S. Kalahin mo, three years P M S. Ibig sabihin, sa isang taon, ten thousand kilometers bago ka magpa-change oil. So, ganun siya, no? So, ganun ka, kumbaga, ganun nila pinapahalagahan ng Chery yung unit na to, kung gaano ka katibay. Plus, ang kagandahan pa nito, pag bumili ka, may kasama ng wall charger, no? So, maganda. Ito nga pala, um, pwede mo siyang patakbuhin ng naka-electric lang pag sa city driving. Naka-electric lang. Ang gamit mo lang doon is E V. Sa E V mo lang siya. Tapos, pag gusto mo ng H E V, ibig sabihin, na-detect niya na pag traffic, electric, pag kailangan na ng, ng gas, nag-automatic combi-, combination. So, ang full charge plus full tank, nasa yung kilometers na kaya niyang yung range na tatakbuhin, nasa, uh, tingnan natin ha, nakalagay dito is, uh, one thousand four hundred kilometers yung total niya sa full charge plus yung full tank. So, ganun siya ka katipid sa ganitong unit. Tapos, ang ito daw, sa based doon sa review, matipid din dito sa, sa gasolina kasi umaabot siya ng, uh, almost, uh, twenty-one kilometers per liter. So, ganun siya ka katipid. Ngayon, doon sa mga interesado, kung maaari na kayo pumunta dito sa may Chery Auto G M A, at kung kailangan mo ng approval, kung hindi ka, kung hindi ka ma-approve ng bangko mo, huwag ka mag-alala. Nandito naman si Global Dominion Las Piñas, handang magpa-approve sa'yo. So yun lang ka-partners. Salamat!